May sekreto ang matatanda na gamit lang ang mga ordinaryong bagay sa bahay, pero kayang maglinis ng enerhiya at magbukas ng pinto ng swerte para sa pamilya. Ayon sa kanila, kapag inilagay ang mga bagay na ito sa tamang lugar sa tahanan, lalo na sa refrigerator, ay nakakalikha ito ng positibong daloy ng enerhiya na nag-aanyaya ng kasaganaan at magandang kapalaran sa loob ng tahanan. Una, ang asin. Sa pamahiin at feng shui, ang paglalagay ng asin sa loob ng refrigerator ay hindi lamang simpleng gawain kundi may malalim na simbolismo. Ang asin ay matagal nang tinuturing na panglinis ng negatibong enerhiya at panlinis ng kapaligiran. Kapag inilagay ito sa loob ng refrigerator, pinaniniwalaang sinisipsip nito ang lahat ng malas, inggit at mabababang uri ng enerhiya na maaaring makaapekto sa pagkain na iniimbak doon. Ang refrigerator ay sumasagisag sa kasaganaan ng isang tahanan. Dito nakatago ang pagkain na nagbibigay buhay sa pamilya. Kaya't ang asin sa loob ng refrigerator ay nagsisilbing proteksyon upang manatiling malinis, ligtas at busog sa positibong enerhiya ang lahat ng pagkain kinakain ng pamilya. Bukod dito, ang asin ay sumisimbolo rin ng kasaganaan at tuloy-tuloy na biyaya. Kapag may asin sa refrigerator, sinasabi na hindi kailanman mauubusan ng laman ang iyong imbakan ng pagkain at sa mas malalim na kahulugan, hindi mauubusan ng kabuhayan o yaman ang pamilya. Parang paalala ito na laging may darating na pagkain, swerte at pag-asa sa loob ng tahanan. Subalit mahalaga rin tandaan na dapat palaging pinapalitan ng asin sapagkat kapag napabayaan, maaari naman itong maging dahilan ng pagsisiksikan ng negatibong enerhiya at kawalan ng bisa ng kanyang proteksyon. Paano ito gawin? Una, maghanda ng maliit na mangkok o baso na transparent. Pangalawa, lagyan ito ng tatlong kutsara ng asin. Pangatlo, huwag takpan ang mangkok o baso para sumipsip ito ng negatibong enerhiya. Pang-apat, ilagay sa loob ng refrigerator. Huwag itong ilagay sa freezer. Mas mainam ilagay ito sa kanang likod na sulok o sa condiment shelf ng pinto. Panglima, magtakda ng intensyon. Habang inilalagay ang mangkok ng asin sa refrigerator, ituon ang isip sa iyong layunin at sabihin o isipin na nais mong magdala ito ng positibong enerhiya, swerte at kasaganaan sa pamilya. Tingnan o obserbahan ang asin isa o hanggang dalawang linggo. Palitan ito kung basa, nangingitim o may amoy na. Itapon ang lumang asin sa labas ng bahay, sa lupa o sa hardin. Para literal na mailabas ang negatibong enerhiya, hugasan ang lalagyan at lagyan ng bagong asin.
Pangalawa, maliit na supot o garapon ng barya. Sa pamahiin at feng shui, ang paglalagay ng maliit na supot o garapon ng barya sa loob ng refrigerator ay tinuturing na mabisang simbolo ng kasaganaan at tuloy-tuloy na daloy ng pera. Ang refrigerator ay sumasagisag ng imbakan ng pagkain at kasustentuhan ng pamilya. Kapag may nakalagay na barya sa loob nito, sinasabi na hindi lamang pagkain ang laging naroroon, kundi pati na rin ang yaman at kabuhayan. Para bang sinisiguro ng mga barya na gaya ng palaging may laman ang refrigerator, ganun din na palaging may darating na pera sa pamilya. Ang garapon o supot ng barya ay nagsisilbing energetic magnet na umaakit ng swerte at pinipigil ang mabilis na paglabas ng pera. Kapag nakikita ng mga miyembro ng pamilya na may barya sa loob ng refrigerator, nagiging paalala rin ito na marunong mag-impok at hindi basta-basta nauubos ang kanilang pinagpapaguran. Subalit, mahalagang tandaan na dapat malinis ang lalagyan at hindi kalawangin o luma ang mga barya upang manatiling positibo ang enerhiya. Sa mas malalim na kahulugan, ito ay nagsasabi na kung may pagkain at pera sa refrigerator, hindi kailanman maghihirap ang pamilya. Paano ito gawin? Una, pumili ng anim, walo o siyam na malilinis na barya. Linisin muna ito gamit ang tubig na may asin o alkohol at patuyuin. Pangalawa, ihanda ang maliit na transparent na garapon o maliit na supot. Pangatlo, ilagay ang barya sa loob at takpan ito. Pwede mo rin talian ng pulang laso o sinulid ang garapon o maliit na supot. Pang-apat, magtakda ng iyong intensyon o layunin. Panglima, ilagay ang garapon o maliit na supot na may barya sa loob ng refrigerator. Ilagay ito sa may pintuan o sa kanang bahagi ng loob ng refrigerator. Hindi sa freezer at hindi dapat nakaharang. Huwag gastusin ang barya. Panatilihing sarado at malinis ang garapon o supot. Palitan ang barya kada isa o hanggang tatlong buwan kapag may kalawang na o naging luma na ito. Ang mga lumang baryang inalis ay ipambili ng pagkain. Simbolo ito ng pag-ikot ng biyaya. Hindi natatambak kundi dumadaloy. Pangatlo, tubig sa baso. Sa pamahiin at feng shui, ang paglalagay ng tubig sa baso sa loob ng refrigerator ay tinuturing na isang makapangyarihang ritual para sa positibong enerhiya sa tahanan. Pinaniniwalaan na ang tubig ay may kakayahang sumipsip ng negatibong enerhiya o malas. Kaya't kahit anong enerhiyang masama na maaaring makapasok sa tahanan ay naa-absorb nito. Dahil malinaw ang tubig, ito rin ay sumasagisag ng kalinawan, daloy at kasaganaan. Nagpapaalala na ang biyaya, oportunidad at kasaganaan sa buhay ay tuloy-tuloy at hindi nauubos.
Bukod dito, ang baso ng tubig ay simbolo ng proteksyon sa tahanan mula sa inggit, selos o masamang intensyon ng iba. Sinasabing kapag may baso ng tubig sa refrigerator, mas maiiwasan ang negatibong enerhiya mula sa labas na makakaapekto sa pagkain, sa kalusugan at sa kabuhayan ng pamilya. Ang simpleng ritual na ito ay nagiging parang magnetic shield ng swerte na nag-aakit ng positibong oportunidad at panatilihing busog ang tahanan sa kasaganaan, hindi lamang sa pagkain, kundi pati sa pera, biyaya at pang-araw-araw na swerte. Paano ito gawin? Una, maghanda ng isang basong transparent, lagyan ito ng malinis na tubig. Pangalawa, magtakda ng iyong intensyon o layunin bago maglagay ng tubig sa baso, tulad ng pagsasabing, proteksyon at kasaganaan sa aming tahanan. Pangatlo, ilagay ang baso sa gilid o pinto ng refrigerator. Huwag itong ilagay sa freezer o itabi sa matapang na amoy ng pagkain. Palitan ito tuwing tatlo o hanggang limang araw o kapag napansin mong nagbago ang kulay o amoy ng tubig. Tandaan, hindi kailangan magastos para makahikayat ng good luck. Minsan, nasa simpleng bagay lang ang sekreto. Kung nais mo pang matutunan ang iba pang mga ritual at pampaswerte, i-like ang video na ito at mag-subscribe para lagi kang updated.